Hello guys, this is Crypto Tutorial Channel. Patuloy po na nag-update sa inyo sa cryptocurrency at sa mga free airdrop na pwede nating pagkakitaan online. So guys, update po tayo kang ICE Network. So ICE, sabi dito, decentralized future. All coins earned from inactive referrals will be removed from the total balance as their earnings are slashed because of inactivity. So guys, uh, kapag ang ating na-refer ay hindi na sila nagmina, so lahat ng coins na at ating na-earn galing sa kanila ay ilang i-remove o tanggalin po nila at hindi natin mapakinabangan. So doon tayo sa ating ICE account. Kipunta tayo sa ating ICE account. So ito ang ating ICE account guys. So huwag niyong kalimutan, araw-araw bisitahin mo ang ICE apps niyo at mag-claim kayo o mag-mine kayo, mag-grind kayo. Kasi kapag hindi niyo ito uh, ginagawa, ito guys, mauubos ang lahat ng namina mo. Kasi kapag ito, so ito guys, kapag nakamine, so mag-plus yan, uh, magmimina yan pataas. So magmimina yan guys, yan, uh, madagdagan yung ICE token niyo. So kapag hindi kayo nagmina ng isang araw, so magmimina yan guys na paubos, uh, inuubos ang uh, coins ng na namina mo. So kapag hindi ka namina, so hanggang maubos lahat ng iyong token, yung na, namina mo na ICE na token. So kailangan talaga dito sa ICE Network ay kailangan araw-araw kayo na mag-mine. Kasi kapag hindi kayo mag-mine, so mag-negative yan. So negative twenty-two, then nakamina siya, nakamina siya nang paubos ang coin mo. So kailangan talaga na magmina kayo. So punta tayo dito sa aking referrals. So ito ang aking referrals. Tingnan natin itong tier one. So daming inactive. So ito si Genesis seven seven, inactive. So kapag hindi yan nagmina, yung coins niya ay mauubos. So lahat ng mga inactive dito ay mawawala ang kanilang coins. So sayang ang kanilang namina, ma ma mawawala lang kasi inactive sila. So yan lang guys, kailangan active kayo dito. God bless.